Kumusta kayong lahat dyan? Nakapotolab na ba ang lahat? Maganda ang photolab na yan. Kasi ang mga magaganda ay mas pinapaganda pa. O, di ba? Tsaka yan ang pag-uusapan natin ngayon. Tungkol sa photolab na yan. Magandang gamitin ang photolab na yan kasi ano eh, yun na nga, sabi ko sa inyo kanina eh, gaganda tayo. <laughs> Ako nga gustong-gusto kong gumamit ng photolab. Kaso lang, ito ang sasabihin ko sa inyo, no, mga pangga. Kung kayo ay nag-o-on ng inyong mga dashboard, tsaka kung gusto nyo din na ma-monetize kayo sa mga tools ni Facebook, ay dapat ang photolab na yan ay hindi pwede natin gamitin. Ay, pwede natin gamitin kung aalisin nyo ang logo ng photolab na yan. Kasi nakikita ko sa mga post, ang photolab nandoon, logo yan. At yan ang bawal na bawal kay Facebook na magpo-post tayo na may logo. Kasi nga, maging yung content natin magka-violation. Ang violation ay unoriginal content. Kasi nga, nandoon yung logo ni photolab. Kaya kung kayo gumagamit ng mga photolab na yan at pinopost ninyo, aalisin nyo muna ang logo na yan para hindi kayo magka-violation kay Facebook. Kung doon lang ha sa mga gustong ma-monetize kay Facebook. Pero sa mga nagpo-post naman na hindi gustong ma-monetize, ay okay lang yun. Oo. Huwag nyo nang aalisin ang logo ng photolab na yan. Pero sa mga gustong ma-monetize, gustong magkaroon ng ads ang mga content ninyo, bago nyo i-post ang photolab na yan, aalisin nyo muna ang logo. Yan lang. Sana makatulong to sa inyo. Ginawa ko ang video nito para baka lang nakalimutan nyo na alisin ang logo ng photolab na yan. Para baka magtaka kayo. Original naman lahat ang video na ginawa ko, pero bakit nagkaroon ako ng unoriginal? Dahil pala sa mga logo na yan.
Kasi ang mga logo hindi talaga pwede, bawal na bawal yan kay Facebook kung makikita niya. Marami ngang nagkaroon ng violation dahil sa ang damit nila nagkaroon ng merong logo, yung mga ginagamit na cup nila may mga logo. Yun. Ano pa yung mga lahat, kaya hindi tayo pwedeng mag-post ng mga content natin na may mga logo. Kung gusto nating ma-monetize tayo. Yan ang pakatandaan natin. Kasi maraming mga content creator ngayon na hindi nakukuha ang kanilang mga, hindi sila naka-payout dahil dyan sa unoriginal content na yan. Sana nakatulong yan sa inyo. Maraming salamat!